Guys, nandito na tayo sa aftermarket ha, Molito ha. Ito na yon. May Secret Fresh sa loob, may coffee shop tayo, meron tayong second floor. Grand opening ha. Tour ko kayo.
Aftermarket ha. Alam mo, congrats ha, dami niyo na tindahan ha. Sa sobrang dami, wala na yung tatayo ng after, kaya magtatayo tayo next time, before market na, ha?
So ito, ito na yung mga crew natin, nandito na oh. Yung mga Secret Fresh na damit lahat. Uh, shopping na lahat ha. Everybody's welcome here. Everybody's welcome.
Ah, maraming salamat ah, sa pagpunta dito today. Ah, thank you kay Lord na binigyan niya tayo ng magandang weather dito sa Alabang. Yung sa iba umuulan pero dito hindi kasi sabi namin dito muna ano, yung focus mo, Lord. <laughs> Ayun, ah, maraming salamat dahil hindi namin expect na ganito karaming tao pupunta kahit sobrang sobrang dami namin in-invite. Akala namin hindi pupunta yung iba eh. Pero salamat, pumunta pa rin kayo. Alam ko sobrang layo nito sa Metro Manila pero ayun, nag-effort kayo lahat na pumunta dito at ah, marami akong nakikita mukha na marami akong gustong mas pasalamatan. ah, mara <laughs> Ayan, kay Boss Biggs lalo na maraming salamat, Boss Biggs. Ah, palakpakan tayo para sa Secret Fresh dahil ah, sa walang ano.
And then thank you kay Boss Big Boy um, sa pag-collaborate namin sa with Secret Fresh and Aftermarket. And thank you guys na yung mga in-invite lahat and kahit hindi invited, invited naman lahat. So hindi lang namin ma-chat or ma-contact kayo lahat, pero thank you sa pagpunta and we appreciate it so much, Lord.
Kami, sinusuportahan na kami. So, maraming maraming salamat sa mga staff natin dito. Maraming salamat. Alam ko, isang linggo kayo walang tulog. Ah, naging worth it naman lahat sa staff ng Secret Fresh din. Maraming salamat na talagang sinamahan nyo kami dito sa store hanggang madaling araw para ayusin to. Ah, lagi kaming rush pag-opening, pero ito yung pinaka, so far, pinaka-successful namin opening. Da, hindi magiging successful yun kung wala kayo dito, guys. So, maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you, Lord. Thank you po sa lahat na pumunta and God bless.
Yun.
Boss Kenneth, Boss Kenneth, anong feeling ngayon ng ah, opening nyo?
Ah, sobrang overwhelming. Ah, <laughs> sobrang saya kasi hindi ko na-expect na ganito karaming tao. In-expect ko lang yung mga kaibigan-kaibigan lang pumunta. Ayun, may extra pa. Tapos may pila yung cafe. Ayun, sobrang saya.
Medyo Papa, ano yan ang sapatos mo? Bago na naman ha. Ano yan?
Air scatter. <laughs> Air scatter. Air scatter. Times one thousand. Kasama ko si Boy Paatras.
Hello!
Uh, outro na. Thank you so much sa lahat pumunta, sa lahat ng pumunta at thank you sa lahat ng mga bumili. At uh, thank you sa Aftermarket, staff, lahat. Maraming salamat sa inyo lahat. See you here. Secret Fresh Molito. Sarap ba?
Sarap!
Bumili ka pa.
Nakakalima na ako. <laughs> Joke lang, joke lang.
Talaga?
Dalawa lang. <laughs>